So ito nga pala guys sa aking ano, may gusto nga pala akong i-share sa inyo. So may dalawang ano ba tawag dito, yung parang ano naman, kaso bawal i-ano ba sa ano. So ayan siya guys, oh. Hello, Sundor. Yeah. Say hi. Hi. Oh, ayan siya guys, medyo may diferensya siya. Yan. Oh, pogi niya sana. Ayan. নাম কি? তোমার নাম কি? Shakib Khan.
Shakib Khan.
Mashallah, Shakib Khan. <laughs> So, dalawa yan sila guys. So, yung isang kapatid niya is nandoon. Ito, papakita ko sa inyo yung isa niyang kapatid. So, dalawa sila. Ito yung pangalawa at ang panganay. So, bali, ano yan ang, ano, anak yan ng uncle ng asawa ko. So, lahat ng anak niyang lalaki may diferensya. So, ito yung isa. Ayan. Ipapakita ko yan. Ayan siya. Oh, ayan. So, ayan. Hindi siya marunong magsalita. Ito, hindi siya marunong magsalita. So, nag-ano siya. Ngiti lang siya ng ngiti palagi. So, ayan. So, yung isa medyo marunong magsalita yung isa. Oh, ayan. Umalis na. Oo. Mautusan niya sa, mautusan siya, pero yung hindi siya marunong magsalita ba? Kawawa sila. Tapos yung nanay nila is na, ano na, nawala na nung last year. Hindi naman last year, mga ilang buwan lang namatay yung nanay nila. So, mukhang kawawa, kawawa talaga kasi tatay na lang nila. Yung tatay nila is matanda lang. So, yung isang auntie ng asawa ko, yun na lang ang nagbibigay ng pagkain sa kanila. Nagluluto at binibigyan sila ng pagkain. So, ito, dito lang sila malapit. Malayo naman kasi yung biyenan ko, nasa kabilang, ano pa, ilang baryo pa yung maano. So, malayo. So, yung auntie kong isa, yun ang nag-ano sa kanila, ano ba yan, nagbibigay ng pagkain or nag-alaga sa kanila. Kasi kapatid din nila yung tatay, kapatid ng auntie ko yung tatay niya. So, ayan. So, ayan. Ang ganda dito kasi mahangin. Ayan. So, ayan siya guys. Ayan. Parang ano talaga. Ayan. Ano lang siya, parang magtatago pa sa ano ng puno. <laughs> Ipapakita ko nga pala sa inyo guys. Yung ano, ito yung ano ba, yung ano sa atin, ano ba yan sa atin, uhot. Ayan. Ginagamit nila tong panggatong. Ayan. Gagamitin nila tong panggatong. So, ang dami, oh. Ayan. Sa atin, hindi natin inaano yan. Sinusunog lang natin. Pero ito dito, ginagawa nilang panggatong ito. So, ayan. So, maganda yung hangin dito, mahangin dito. Doon sa lugar ng biyenan ko, hindi, walang ano ng hangin kasi puro bahay. Dito maganda kasi puro pananim. Ayan. So, kung makikita niyo, ang daming bunga ng bayabas, oh. Yan, magsawa ka sa bunga ng bayabas. Ayan, may bunga yung bayabas. Hindi niyo makikita. Ayan, ang daming bunga ng bayabas. Native na bayabas. Marami siya, guys.
Ayan. Kung gusto mong mag-alaga ng mga hayop dito, maganda din kasi ano, maraming tubig. So, ayan, maraming tubig yan, oh. Maraming tubig, maraming tubig. So, ayan, ang dami nilang pananim, oh. Ang dami. Nakapaikot ng pananim. May mga saging. Ang dami. So, ayan. Yan ang buhay dito sa probinsya. Ang ganda. Basta, ano, ayan, oh, yung mga bata nag, ano, ng bayabas. Ayan. Ayan. Nangunguha sila. Ayan. Nangunguha sila ng bayabas. Ayan, nakikita niyo ba? Ayan. Ayan, daming bayabas. Say hi to my vlog. <laughs> Kacha! Paka na. Ayan. Keda? Dekho, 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 dekho. Ayan, ayan siya, guys. Dekho. Sundor ni? Sundor. Pero, sundor. Ayan, so ayan na, guys. Ganyan na siya, guys. Medyo nahiya siya. Ayan, so kawawa talaga pag wala ka ng nanay tapos may diferensya pa yung mga anak mo. Naku, paano na lang ito? So, pinagtutulong-tulungan na lang ng mga kamag-anak ng asawa ko yung mga ito. Lalo na pag Eid. Ayan. Nagbibigay sila. Nagbibigay kami dito ng mga ano nila, ng pera at sa mga pagkain minsan. So, thanks for watching, guys.